1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Happy Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, maraming maraming salamat syempre sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs araw-araw, lagi-lagi sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. And then, of course, shout out tayo sa mga ilang kaibigan natin na lagi talagang nakatutok dito sa ating channel. So, nandito si Madam Jenaline Napaton. Hello, hello, hello. Si Madam Henrietta Soledad. Hello, thank you so much, Madam Henrietta. And then, of course, si Bobby Rodriguez. Shout out sa iyo. And then, shout out din kay Val Marsan. Thank you so much for watching and support. And then, of course, si Allen James, 6743. Andyan din si Tita Alpay, Ninya B, James Baluyot, na talaga naman, my gosh, nakatutok dito araw-araw. Si Juan John Eb, si Yaya Mohamed, andyan din si Head He, na talaga naman nakatutok at sumusuporta sa akin sa lahat ng ginagawa ko. And then, of course, Sonny Marcel, Ryan Matugas, and then Ryan Ventura. So, thank you so much sa pagmamahal at suporta. And then, lalo-lalo na sa nag-iisang reyna ng mga Diyosa, si Christine Ann Perez. So, yan! So, maraming salamat. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello! Thank you so much for subscribe my channel. And then, of course, ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, tapatan ng Indonesia at Philippines sa Miss Eco International. Mama Sam, tingin mo, sino aangat sa kanila?
Ako para sa akin, syempre hindi natin alam kung ano ang kalibre ng pambato ng Indonesia dito sa Miss Eco International. Syempre pwede tayong makabog ni Indonesia at nangyayari yan sa mga laban natin sa pageantry, di ba? So ito lang sa Miss Cosmo, kinabog ang Ahtisa Manalo ng bonggang-bongga ng Indonesia at nagwagi sila doon. At kahit sa Supranational, si Althea, nakabog din siya ng Indonesia. So, ang kailangan lang gawin natin dito ay syempre suportahan natin si Alexie Brooks and then of course magtiwala tayo sa kanya. At nakikita ko na ang Alexie naman ay kakabog naman niya ng bonggang-bongga. Kailangan maghanda. Paghandaan ni Alexie para sa kanyang laban para, alam mo yon, mag-dominant siya sa pageant ng Miss Eco International. And then, of course, sa mga makakalaban niya, hindi natin alam kung ano ang kalibre na meron. Kaya ang kailangan gawin talaga ni Alexie Brooks ay i-prepare ang sarili niya para sa laban niya dito sa Miss Eco International 2025. So ako naman, malaki yung tiwala ko sa ating pambato. Nakakayanin niya yan ng todo-todo. At naniniwala ako na si Alexie ay isa sa mga palaban na kandidata na ipapadala natin ngayong taon na to dito sa labanan ng pageant. O, diba? So, yon, good luck. Good luck kay Alexie. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Netherlands na si Melissa Botema, may plano kayang sumali sa Supranational after na mag-fifth runner-up nga dito sa Miss Grand International? Well, ang masasabi ko, hindi naman na yan bago sa atin. Yung mga kandidata na lumalaban sa Miss Grand ay sumasali sa mga iba pang pageant at nagtatagumpay sila dyan. Katulad na lang halimbawa sa Supranational noong 2022, dati siyang naging runners-up sa Miss Grand, naging second runner-up o first runner-up. Tapos, nag-title siya dito sa Supranational. And then, sa Miss Universe din, top 20 o top 10 sa Miss Grand International. Tapos nagpunta dito sa Miss Universe, nag-title. And then, kung siya ay maghahanda para sa sarili niya at lalaban siya sa Supranational, malaki yung chance niya na makarating sa dulo ng competition. Lalo na nakikita natin kay Melissa na talaga namang maganda. Noon pa man, sinasabi ko na itong pambato ng Netherlands na to ay possible nga mag-title talaga sa Miss Grand International noon, pero hindi nga siya pinalad. And I think may ibang pageant para sa kanya at nakikita ko kung pupunta nga siya dito sa Supranational, malaki ang chance niya na masungkit ang corona ng Supranational. Diba? So, yon. So, good luck! Kung ano man ang plano niya, kung plano niya sumali sa Supranational, eh, laban lang. Diba? So, hangad natin ang tagumpay ng bawat isa. So, good luck sa kanya. So, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, Miss Venezuela, bakit hindi na nanalo ngayon sa Miss Universe? Ang last pa nilang nanalo ay noong 2013. And then, hindi pa nasusundan. Ang Miss Venezuela naman, sa totoo lang, wala naman nang dapat patunayan pagdating sa mundo ng pageantry. Kasi nga, di ba, Diyos ko naman, kung bibilangin mo yung koronang nakuha nila sa mga international pageant, ay Diyos ko, milya-milya ang lamang ng Venezuela. So, lalo na dito sa Miss Universe. So, siguro dahil may nakikita ang organization na iba at hindi napapansin yung beauty nila kasi parang feeling ko sobrang reynang-reyna na yan mga yan. Eh. Kumbaga kahit sino ilaban talaga pagdating sa Venezuela ay talagang masasabi mo mga reyna na yan mga yan. Kumbaga ano na sila, suprema, <laughs> ganon. Yung sobrang ang taas-taas na nila. And then, nakakatuwa lang kasi hanggang ngayon pa naman ay hindi naman nagpapabaya ang mga taga-Venezuela para sa laban nila sa anumang pageant. Katulad dito sa Miss Universe, itong makaraan lang ay nag-top 5 sila, di ba? At nag-fourth runner-up. Tapos kamakailan lang nag-first runner-up din sila. Kumbaga parang ang Venezuela ay nandoon, lagi silang prepared, lagi silang handa. Siguro ang nagiging problema lang sa kanila ay yung styling nila, yun at yun at yun at yun. So yun, hindi sila nagpapalit, hindi sila nagle-level up. Kaya siguro hindi sila nakokoronahan. Pero naniniwala ako kahit hindi naman makoronahan ng Venezuela, mananatiling powerhouse ang Venezuela. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Eh, paano naman kasi sa Miss Universe naman kasi, ang daming mekos-mekos. Paano mananalo? Sabi ng ganon, huwag magpadala ng nanay kasi hindi mananalo yan. Eh, nagpadala sila ng nanay. Oh, fourth runner-up ang inuwian. Pero at least, naka-top 5, di ba? So ako parang feeling ko dito sa Miss Universe, sa totoo lang, mahihirapan kumuha ng corona dyan ang Venezuela, ang Colombia, lalo na ang Colombia, di ba? Colombia, Mexico, and Philippines. Kasi itong mga beauty queen na to, at sama pa natin si Puerto Rico. Kasi yung mga beauty queen na to, ito yung beauty queen na talagang, alam mo yon, na parang pagdating sa Miss Universe, kumbaga, matik na, perfect na, <laughs> di ba? So, nakakaloka kasi. Kumbaga parang, ayun lang, nakakalungkot lang isipin kasi alam natin na kakabog yung kandidata natin, pero eh wala tayong magagawa eh, may mekos-mekos nga eh, <laughs> di ba? So yun, so good luck sa atin, good luck sa Venezuela, good luck sa mga nabanggit natin country. Syempre wish natin na sana mag-penetrate pa rin at makakuha pa rin tayo ng corona. Lalo na ilang taon na tayong hindi nakakakuha, 6 years, magsa 7 years. So I hope na sana kahit man lang top 5, tumungtong tayo uli sa top 5 ng Miss Universe, di ba?
Kasi parang nakaka-intriga. <laughs> Charot. So, ayan. So, ito ang sumunod na chika. Mama Sam, speaking of Miss Universe, mga pambato ng Thailand sa Miss Universe. Mama Sam, tingin mo, bakit hindi sila nananalo? Paano kasi ang mga drama nila ay puro mga, ano ba to? Nakaprogram. <laughs> Ganon. Mga robot. <laughs> Ganito gawin mo, ganito ipakita mo, ganito ang lakad mo, yung mga ganito. Yung kumbaga parang hindi nakikita sa kanila yung natural. So, more ano sila eh, prepare. Kailangan prepare tayo. Kailangan yung beauty mo ayusin natin. Kung hindi ka maganda, pagandahin natin. Kaya tingnan mo silang lahat, ang gaganda nila, di ba? <laughs> Yung parang reynang-reyna yung dating nila, pero hindi sila makakuha ng corona ng Miss Universe dahil sa ginagawa nilang hindi natural na ang nakikita sa kanila. Dapat nandoon sila sa tema na natural dapat. Nandoon dapat na hayaan mong gumalaw si girl. Kung malandi siya, eh di lumandi siya dyan ng bonggang-bongga. Hindi yung parang nakasistema ka na eto ang tingin mo, eto ang ngiti mo, eto ang galaw mo, eto ano, nagmumukhang robot na sila, <laughs> di ba? So, yan. So, yun yung nagiging problema. Pero, in fairness naman sa kanila, tinatry talaga nila yung best nila at nakakatuwang isipin na nandiyan sila nagpe-penetrate sa top 5, and I hope na sana talaga makakuha talaga sila ng kahit isang corona kasi naman sayang naman yung effort nila, di ba? <laughs> So, good luck! Good luck sa kanila and wish all the best para sa pambato ng Thailand. Malay mo, this year sila na ang manalo. <laughs> So, yon, abangan natin yan. But, naniniwala ako darating sila dyan. So, dapat lang medyo, ano lang, kalmahan lang nila kasi ang nagiging nangyayari parang ano na eh, is para silang mga manikin na nakatayo lang <laughs> ganon. So, yon. So, mas maganda makitaan natin sila ng galawan talaga na, alam mo yon, natural move kung tawagin. So, nakakaloka yung parang robot. At para naman sa sumunod na chika, Miss Universe Philippines 2025 candidate na si Gwendolyn Soriano from Baguio. Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty niya? Face value. Maganda siya, in fairness. Parang minsan napatititigan ko siya para siyang si Oppo. Yung last year na pambato ng Thailand. Pero sana wag nilang gayahin. Sana magkaroon siya ng sariling identity talaga na tatatak sa tao. Lalo na yung styling niya kasi talagang pretty naman talaga si girl. At syempre, taga Baguio to, maganda talaga siya. And I hope na magaling din ang com skills niya at kaya niyang makipagsabayan sa mga makakalaban niya dito sa Miss Universe. Potential para sa corona. At kung ano man ang corona makukuha niya, ayan yung abangan natin. Di ba? Kasi may mga ina-appoint-appoint maliban doon sa Miss Universe Philippines. So, malay mo, maibigay sa kanya ang isa sa mga corona at maipanlaban natin to sa international pageant. So, I hope na sana magawa niya yung nagawa ni Tara Valencia ng mas higit pa.
And nakakatuwa ngayon pa lang kasi may inaabangan kang ganitong kagandang kandidata sa Miss Universe Philippines. So, yon, good luck kay Gwendolyn Soriano. I like her. So, yon. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika. Pambato natin sa Reina Hispano-Americana, Mama Sam, nangunguna sa mga puso ng mga Latina at Latino. Iba kasi yung ganda ng Pinay. Yung ganda ng Pinay, yung alam mo yun, yung talagang, pak, o, di ba? So ako naniniwala ako na nagugustuhan nila si Dia Mate dahil sa nakikita natin na, alam mo yon, yung paghahandang ginawa niya. And then, laban na laban talaga si Dia Mate. Yung alam mo yun, yung energy niya talaga nag-uumapaw. At hindi ako magtataka kung mapapansin talaga siya ng mga Latina at mga Latinos na mga tao doon kung saan man siya lumalaban. Ang importante ay ibibigay niya yung best niya. So, yun yung para sa akin na dapat niyang gawin. Kumbaga, be natural, tulad nga na sinabi ko, wag parang robot, hindi yung parang galaw dito, smile dito, <laughs> ganon. So, dapat maging natural para makita yung puso niya, makita yung motibo niya. Di ba? So, yan. Good luck kay Dia Mate. Hangad ko ang kanyang tagumpay sa Reina Hispano-Americana 2025. Kaya sa mga nagsasabi na, oy, nako, may autokuyo yan, bahala kayo sa buhay niyo. Ngumanga kayo kay Dia Mate. Charot! So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika. Eto nga, Mama Sam, si Vina na kaya ang bagong 2.0 ni Pia Wurtzbach. Kasi nga, doon nga sa never stop trying. <laughs> O, di ba? Na try mo lang, baka ikaw na ang susunod na reyna. Wala pa naman kasi garaduhan na magkukumpit talaga siya dito sa Miss Universe Thailand. Pinupush pa lang at nagpaparamdam. Pero yung percentage na baka sumali uli, malaki kasi parang na ano na siya, nakukonvince. Oo. Pero syempre, sana naman pag sumali siya, manalo na siya. At malay ninyo, siya ang putungan ng corona ng Miss Universe. <laughs> So, di ba? So, yun. So, ako naniniwala ako si Vina. Yung determination niya kasi, saka yung never stop trying, alam mo, may bunga yan eh. Promise. May patutunguhan niya ng bonggang-bongga. Kaya, sige lang, Vina, laban lang. Kasi, parang feeling ko, makukuha mo ang tagumpay mo ngayon. <laughs> So, yun. Nararamdaman ko eh. Kayo ba nararamdaman ninyo? So, ayun nga. Sabi nung iba, baka daw si Vina na daw ang susunod na Pia Wurtzbach, yung magtatagumpay sa Miss Universe. Hindi natin alam. Huwag natin masyado i-program. Kasi kapag pinrogram mo yan, walay ang resulta. Hindi ba katulad ng Natural lang. So, magugulat ka na lang. Hala, naging Miss Universe. Ganyan yung naramdaman natin kay Pia Wurtzbach. Yung dumating siya sa Miss Universe, nagulat tayo kasi siya ang tinanghal na Miss Universe. So, ayun yung tinatawag na destiny and yung star nag-align talaga sa kanya. Ito kasi kay Veena, parang pinupush ng pinupush. <laughs> At pinupush niya rin yung sarili niya, kaya good luck. So, I hope na sana magtagumpay na talaga si Veena dito sa laban niya sa Miss Universe. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.